Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Kailangan nilang unahin ang kaligtasan nitong si Adolfo, wikang anas nitong si Bituin. Mabuti, Bono, at nakita mo agad ang mga bagay na iyan. Kailangan natin na wasakin agad ito para hindi tayo matunton ng mga kalaban ngayon. Sa ngayon kasi, kailangan muna natin na magamot ng maayos si Kuya Adolfo. Mahirap na kung matunton ang ating kinaroroonan. Hindi pa kaya nitong si Kuya Adolfo ang sumabay sa labanan. Kailangan pa natin na manmanan ang kanilang mga kalakasan at kakayahan. Kaya kahit na hinahanap nila ang mga kalaban, napilitan ang mga ito na wasakin ang mga usal na pangmarka sa katawan nitong si Adolfo. Mas mahalaga na mailigtas muna nila itong si Adolfo. Pagkakataon na sana iyon para sa kanila, para makikilala na ang kanilang kalaban. Ngunit malalagay naman sa alanganin at sa kapahamakan itong si Adolfo. Agad na gumawa ng mga usal na pangwasak itong si Bituin bago nito itinuloy ang mga orasyon na panggagamot sa antingmirong si Adolfo. Makalipas ang ilang mga minuto nang mahimasmasan na itong si Adolfo, lubos-lubos itong nagpapasalamat sa kanila, lalong-lalo na sa mga bata. Ngayon niya napatunayan kung gaano kagaling ang mga batang ito.
Ang buong akala pa nga niya, nakatapusan na niya sa mga oras na iyon. Sa kabilang banda naman, agad na naalarma itong si Duroy nang mawala bigla ang mga palatandaan tungkol sa kanyang ginawang mga pangmarkang usal doon sa antingero. Napatigil ito sa pag-usad at agad na wika nito sa kasamahang si Jomong. Mukhang may nagwasak sa aking mga usal na pangmarka, Jomong, doon sa antingero. Nawala bigla ang presensya ng antingerong iyon. Pati ang kanilang mga pinalabas na mga alagad ng mga engkanto, hindi na nila nararamdaman ang mga iyon. Agad na hinala nitong si Duroy na maaring bukod sa nawasak ang kanyang ginawang mga pangmarka, maaring ginawan din ng malakas na tagiwala ang kanilang mga alagad para hindi nila iyon masusundan. Nagpasya na lamang ang dalawang mga bata na bumalik doon sa kanilang tinitirhan at ipagbukas na ang paghanap doon sa antingirong sugatan. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Bituin at BONO, matapos na mawasak nila ang mga usal na pangmarka, nagpapahinga na itong si Adolfo at tumulong naman sa kanila ang kakilala nitong si Adolfo na bahala ito sa kanilang kaligtasan. Kaya sinabi na nitong si Bituin ang kanilang tunay na pakay sa lugar ng Bugo. Sinabi din ng batang babaylan na bukas na bukas din kinakailangan nilang makalipat na ng lugar. Ayon naman sa mga mag-asawang tumulong sa kanila, may kubo itong si Adolfo at Lolo Kukoy doon sa Tumana. Mas nakakabuting doon na manatili ang mga ito. Sinang-ayunan naman ito nila ni BONO. Mas nakakabuti kasing tahimik ang lugar na kanilang tinitirhan at ayaw nitong si BONO na may madadamay na mga inosenteng tao. Wika nitong si Bituin. Ikaw ang masusunod sa mga bagay na iyan, BONO. Sa bagay tama ka naman. Malalagay sa alanganin ang buhay ng mga ito kapag mapag-alaman ng ating mga kalaban na nandrito si Kuya Adolfo. Mas nakakabuting ilipat natin ito ng lugar. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpasyang matulog na ang mag-asawa. Samantalang ang tatlong mga bata nandoon pa sa upuan na lantay ang mga ito sa bakuran. Inutusan nitong si Bituin, sina BONO at Utoy na dumito lamang muna sila sa bakuran ng bahay para mabantayan ang paligid. Hindi kasi pwedeng magpabaya dahil alam nilang malalakas ang kanilang mga kalaban. At anumang oras maaaring matunton sila ng mga ito sa kabila ng ginawa nitong si Bituin. Samantalang pumasok naman ng bahay ang batang babaylan para bantayan na din itong si Adolfo. Sanay na kasi ang dalawang mga batang paslit sa mga ganitong senaryo dahil na rin sa kanilang malawak na karanasan bilang mga batang antingero.
Makalipas ang ilang mga sandali, nakaidlip ang dalawa doon sa labas. Pati pa nga itong si Bituin, hindi napigilan nito ang makatulog dahil na rin sa paglalim ng gabi. Naalimpungatan na lamang itong si Bono nang makakaramdam ito ng kakaibang pangitain. Agad din na nag-iinit ang katawan ng batang paslit, kaya napabangon ang bata habang kinusot-kusot ang kanyang mga mata at inaaninag ang buong paligid. Nagtataka itong si Bono sa mga ganitong pangyayari kasi maaring may mga kampo ng kadiliman ang umaaligid sa kanila. Ngunit ang iniisip ni Bono kung sino ang mga ito. Nawasak na kasi nila ang mga usal na pangmarka sa katawan nitong si Adolfo. Kaya sino ang mga nasa paligid? Ilang sandaling nagpalingon-lingon itong si Bono hanggang sa nagising na din itong si Utoy. Agad na sumisinghot-singhot ang bata. Wika nito kay Bono. Naramdaman mo din ba ang aking mga naamoy, Bono? Oo, Utoy. Sino kaya ang mga ito? At bakit nandarito ang mga nilalang na ito? Ilang sandali lamang nabahala ang mga bata nang makakita ang mga ito ng mga anino ang mabibilis na nagpalundag-lundag doon sa mga sanga ng puno ng kahoy na nasa unahan lamang ng bahay na iyon. Napatitig ang mga ito doon sa mga nilalang at batid agad nitong si Bono na maaaring si Adolfo o sila ang pakay ng mga nilalang na iyon. Agad na bumaba sa upuan na lantay itong si Bono at maingat na pumanhik ito doon sa likuran ng bahay, samantalang mabilis din na sumunod itong si Utoy sa kanyang matalik na kaibigan. Samantalang itong si Bituin, ganon din ang nangyayari sa batang babaylan. Agad na nakakaramdam ito ng mga presensya ng mga kampo ng kadiliman, kaya napabangon na din ang batang babaylan. Mabilis itong naglalakad papunta doon sa balkonahe ng bahay na iyon para tingnan ang dalawang mga batang kasama kung nararamdaman din ba ng mga ito ang kanyang mga nararamdaman ng mga presensya doon sa paligid. Pagdating ng batang babaylan doon sa balkonahe, agad itong dumungaw sa kinaroroonan ng lantay ng dalawang mga batang paslit. Ngunit walang nakita ang batang babaylan doon. Wala na doon sina Bono at itong si Utoy. Kaya hinala nitong si Bituin, maaaring nararamdaman na ng dalawang mga bata ang presensya ng mga nilalang. Mabilis na isinarado nitong si Bituin ang pintuan doon sa may balkonahe at pagkatapos bumalik ito doon sa kwartong kinaroroonan nitong si Adolfo. Agad na dahan-dahan na binuksan nito ang bintana ng kwarto at sumilip sa labas. Ilang sandaling sinanay muna ng batang babaylan ang kanyang mga mata sa kadiliman bago niya naaninag ang kapaligiran.
Nakita niya sa labas ang dalawang mga batang kasamahan at ilang sandali, nakita na din niya ang mga nilalang na nasa itaas ng mga puno ng kahoy. Hindi mawari nitong si Bituin kung anong uring mga nilalang ang mga ito. Ngunit natitiyak ng batang babaylan na mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Hinayaan na muna nitong si Bituin sina BONO, batid ng batang babaylan na kayang-kaya na ng dalawang mga paslit ang mga nilalang na ito. Ang iniisip na lamang nitong si Bituin kung bakit mayroong mga ganong klaseng nilalang ang nasa paligid. Nawasak na nila ang mga usal na pangmarka, kaya nagtataka din ito tungkol sa mga nilalang. Doon naman sa labas, mariin ang nagtatago ang dalawang mga bata doon sa likod ng mga puno ng mangga at sinipat-sipat na nila ang kinaroroonan ng mga nilalang na iyon. Ang mga nilalang kasi na ito, natunton pa rin sila dahil ang tanging nawasak lamang nila ni Bituin ay ang mga pagpunta at mga usal na mga pangmarka nitong si Duroy sa katawan nitong si Adolfo. Kaya nagpapatuloy pa rin ang mga nilalang na ito sa pagpunta sa kanila. Makalipas ang ilang mga sandali, napagtanto ng dalawang mga batang paslit na walo ang lahat ng bilang ng mga nilalang sa paligid. Inaabisuhan na nitong si BONO ang kaibigan na si Utoy na atakihin na nila ang mga nilalang na iyon. Ngunit bago pa makakilos ang mga bata, biglang naglulundagan ang mga nilalang papunta sa kanila. Nakita at naramdaman na pala ng mga nilalang ang dalawang bata at binigla sila ng mga ito. Nagulat man ang mga bata, ngunit hindi iyon balakid dahil itong si BONO, biglang nawala na lamang ito sa pinagtataguan at sumulpot doon sa harapan ng isang tumatalon na nilalang papunta sa kanila. Sa bilis ng batang paslit, gulat na gulat ang nilalang at hindi na nagawang maiwasan ang ginawang pagsapak ni BONO na tumama sa ulo ng nilalang. Rinig pa nga nitong si BONO ang paglagutok ng ulo ng nilalang dahil sa lakas ng pagkasapok ng bata. Tumilapon ang nilalang at tumama pa ang katawan nito doon sa puno ng kahoy bago ito tuluyan na bumagsak sa lupa. Ang tatlo naman doon sa mga nilalang, mabilis na dinaluhong ng mga ito ang batang si BONO. At nang makalapit na ang mga ito, agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pag-atake gamit ang kanilang bitbit na mga armas.
Ngunit gulat na gulat ang mga nilalang nang biglang may tumubong tangkay ng kawayan sa lupa at sinangga ang mga pag-atake ng mga ito at ang isa agad na naabot na ito ng batang si BONO. Hawak na ngayon ng bata ang patpat na kawayan. Nang itarak ito ng bata doon sa katawan ng nilalang, biglang nagiging matalas itong patalim na gawa pa rin sa kawayan. Tumagos ito sa katawan ng nilalang na nagiging dahilan sa pagngasab nito at kamatayan. Nang maputol naman ng mga nilalang ang mga tangkay ng kawayan na humarang doon sa mga nilalang, tuluyan nang nakalapit ang mga ito doon sa batang si BONO at pagkatapos muling nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito. Nang tamaan naman nila ang katawan nitong si BONO, agad na nagiging dahon ng mga kawayan ang katawan ng bata na tinangay agad ng hangin na sobrang ikinagulat ng mga nilalang na iyon. Pati pa nga itong si Utoy, napatigil ito sa pagkilos at napatitig sa kanyang matalik na kaibigan na si BONO. Hindi niya inaasahan at inaakala na may mga kakayahan na pala ang kanyang kaibigan na ganon katindi. Agad na nagpakawala ng mga pagsapak ang batang si BONO doon sa isang nilalang na nagiging dahilan para tumimbuwang ito ng tamaan sa panga. Isang sapak lamang iyon, ngunit agad na natumba ang nilalang at hindi na ito gumagalaw pa. Agad naman na kumilos itong si Utoy para hablutin ang isa pang nilalang na malapit doon kay BONO. Kinubawan na ito ng batang paslit at walang habas na pinagkakalmot na ito sa buong katawan. Agad na natumba na ang nilalang sa lupa habang nangingisay. Dalawa pa ang nasa likuran nitong si BONO na papaatake na din sa kanila at dalawa naman ang lumundag galing sa itaas. Ngunit biglang napatigil ang dalawang nilalang nang pumulupot sa kanilang mga paa ang mga kawayan na pinalabas ni BONO. Mga maliliit lamang na kawayan iyon na matangkad lamang sa kanila ng kaunti. Ngunit napakahigpit nitong nakakapit sa mga paa ng dalawang nilalang na umabot na sa puntong hindi na makagalaw pa ang mga ito. Matapos ang mga ginagawang iyon nitong si BONO, agad itong umindak ng dalawang beses sa lupa habang nagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, biglang nabiyak ang lupang kinatatayuan ng dalawang mga nilalang At nilamon na ang mga ito ng mga kawayan papunta sa ilalim ng lupa. Ilang segundong nakakarinig ang mga ito ng mga pagngasab bago tuluyan na tumahimik ang mga iyon. Samantalang itong si Utoy, agad nang sinagpang ang dalawang umatake galing sa itaas. Ang isa sa mga ito, tuluyan nang naabot ito ng bata at ibinagsak na ito sa lupa. Pagkatapos pinabaunan ng mga pagkalmot ang mga ito sa buong katawan. Matapos na mangingisay iyon ng ilang mga segundo, agaran na ito na namatay. At ang isa naman, hindi na din ito nakakilos nang pumulupot na sa buong katawan nito ang mga tangkay ng kawayan na pinalabas nitong si BONO. Napadilat na lamang ang mga mata nitong si Utoy at pagkatapos napapangiti na ito dahil sa paghanga sa mga bagong kakayahan ng kanyang matalik na kaibigan. Walang inaksayang sandali itong si BONO. Agad na nagpakawala ito ng isang malutong na pagsuntok na tumama naman doon sa ulo ng nilalang. Nang tamaan ito ng bata sa ulo, agad na kumalas ang ulo nito galing sa kanyang katawan at tumilapon pa nga ito dahil sa lakas ng kanyang suntok. Nakapigil kasi ang mga tangkay ng kawayan sa katawan ng nilalang, kaya ganon kalakas ang pinsalang natamo nito. Matapos lamang iyon, agad na nalulusaw ang mga katawan at mga bangkay ng mga nilalang doon sa paligid. Pagkatapos tinangay ito ng hangin hanggang sa tuluyan na itong naglalaho sa kadiliman. Matapos na mapatay ng dalawang mabagsik na mga bata ang mga iyon, bumalik na sina BONO at Utoy doon sa loob. At agad na sinabi nitong si BONO ang mga nagaganap doon sa may manggahan. Wikang sagot naman nitong si Bituin. Magaling BONO, Utoy. Sa tingin ko, mga alagad ang mga iyon ng mga kalaban natin. Maaring nautusan iyon bago tayo nakagawa ng mga pangwasak ng mga usal. Walang kaalam-alam naman ang mag-asawang tumulong sa kanila doon sa mga nagaganap sa labas ng kanilang bahay. Kinabukasan, agad na nagpapaalam na sina Adolfo doon sa mag-asawa at nagpapasalamat. Wika nitong si Adolfo, hindi maaaring bumalik kami doon sa aming kubo dahil alam na ito ng ating mga kalaban.
Kaya mungkahi ko sa inyo, doon na tayo sa isa kong kaibigan na nakatira doon sa sentro ng lugar. Matao kasi ang sentro, kaya makapagtago tayo ng mabuti. Mas madali din na maitago natin ang ating mga presensya kung sakaling gumala doon ang mga kalaban. Ilang sandali lamang, nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakad. Inalalayan pa nila itong si Adolfo dahil hindi pa lubusan na gumaling ang mga sugat at pinsalang natamo ng antingero. Sa kabilang banda naman, nagsisimulang kumilos na din ang mga bata matapos na magamot muli itong si Ambo. Ngunit tulad ni Adolfo, unti-unting bumabalik na din ang lakas nito. Sa araw na iyon, hinahayaan na muna ng mga ito ang antingerong si Adolfo. Ang binabalak nila ni Duroy, maghahanap muna ng panibagong biktima, saka lilipat na doon sa kabilang bayan. Sina Bono naman, Bituin at Utoy, nasa sentro na din ang mga ito at gumagala bilang mga manlilimos. Sinusubukan nila na hanapin ang mga nasabing mga batang espiya. Ngunit lumipas ang mga oras, wala silang namataan na kinahinalang mga bata doon. Pabalik na ang mga ito sa bago nilang tinitirhan. Nakarating kasi ang mga ito doon sa paanan ng bundok sa paghanap ng mga batang espiya. Marami kasing mga bahay ang nandoon dahil na rin sa malawak na taniman ng palay at mais na nandoon. Naabutan ng dilim ang mga bata habang binabagtas nila ang kadiliman ng kakahuyan. Ngunit walang pakialam ang mga bata. Makailang beses nang nangyayari sa kanila ang mapadako sa mga ganitong uri na lugar. Ngunit ang ipinagtataka nila ni Bituin, ang kanilang biglaang nararamdaman sa paligid. Batid din agad ng mga bata na mga aswang ang kanilang mga nararamdaman na labis na ipinagtataka ng mga ito. Papanong may mga aswang na naman o maaring napadaan lamang ang mga ito at nagkakainteres lamang sa kanila. Nung una, hindi na lamang nila pinansin ang mga iyon. Ngunit nang papalabas na sila doon sa kakahuyan, dito na mas tumindi ang pagpaparamdam ng mga aswang na ito sa kanila. Bukod sa mga kakaibang huni ng mga ibon na hindi nila mawari sa paligid, may mga naririnig din silang mga alulong ng mga aso sa hindi kalayuan. Wika nitong si Bituin sa mga kasama. Bono, Utoy, Walang mga kabahayan ang nandirito, kaya sigurado akong mga aswang ang nag-anyong mga aso at umaalulong. Huwag na lamang natin pansinin ang mga ito. Hayaan muna natin ang mga iyan hanggat pagpaparamdam lamang ang kanilang ginawa. Huwag na nating intindihin ang mga aswang na ito. Sa isip kasi nitong si Bituin, baka napagala lamang ang mga aswang na ito dito sa lugar ng Bugo at naaktuhan ang kanilang grupo dito sa kakahuyan. Ngunit nang makalabas na ang mga bata doon sa kakahuyan, napatigil sa paglalakad itong si Bituin na nasa unahan dahil nasilayan nito sa kanilang daraanan ang anim na mga aso nakaupo doon sa gilid ng kanilang daraanan. Napakalaking mga aso na hindi na normal. Kaya wika nitong si Bituin, "Wala talagang kadala-dala ang mga ito. Ayaw ko sanang patulan ang mga ito, Bono. Kaya bigyan ninyo ng leksyon ang mga demonyong ito." Wikang sagot naman nitong si Bono. "Kami na ang bahala sa mga ito, Ate Bituin. Ang kukulit ng mga ito." Pagkatapos, agad nang naglalakad itong si Bono at Utoy na walang pakundangan papalapit doon sa mga nagsilakihang mga aso. Nais ko din na magpapasalamat sa mga nag-renew ng kanilang badge, sa mga pinakamatagal sa ating channel, kay Miss Miami Laurel, kay Idol Marvin Maliveran. Maraming salamat din sa bago natin na member, kay Romaldo Amper. Sa nag-renew din na si Marcel Nakel, maraming salamat, Idol. Sa aking mga member, kay Lilibit Tumagi, Talasi Baroa, Tita Jean K. Ferres, Merlinda Alves, Lynn Caligdong Vlog, Torin and Your Friends, Josephine Castillo, Richard Umpan, Angelito Brunola, Almalin Ponsica, kay Day Elin Ido, at kay Lito Bueno. At saka mga idol, may lilinawin lang ako mga idol tungkol sa nag-comment na ayon sa kanya, napakaiksi yung kwento natin. Sana maintindihan nyo mga idol kasi bumabawi pa ako ng lakas. Kapag hinabaan ko, baka bumalik na naman yung sakit ko at hindi na tayo makapag-upload. Beside, mga ano lang naman yan mga idol, hindi ko yan mga masasabi natin na hindi talaga totoong mga supporter. Pero okay lang yan. Naintindihan ko ang mga bagay na yan mga idol. At maraming salamat sa mga nakakaintindi at sa laging naghintay sa ating mga upload. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa lahat ng mga nagmamahal sa ating channel.